Okay, magandang umaga mga kaketchup. Ngayon ay Friday, no? At try natin kung tayo ay papalarin dun sa aking pag-a-apply sa MC Taxi ng Joyride. At samahan niyo po ako. Ngayon ang oras ay alas 6:30, no? Sana makapasa tayo. Samahan niyo ako sa aking biyahe mga kaketchup. At panibagong ano to, adventure na panghanap buhay. Sige po, salamat sa Diyos.
Okay mga kaketchup. At nandito na po tayo sa may kahabaan ng Dr. A. Santos Avenue. Going po tayo doon sa Vista Mall Las Piñas. Meron po kasing ano doon eh, Joyride office. No? At sana pala rin tayo na makapasa doon sa kanilang mga pagsusulit. Sa papers naman ng motor, wala naman tayong problema dahil ano, kompleto naman tayo. Doon na lang sa skills training na pinagagawa nila, medyo sana makapasa tayo. And I am optimistic sa awa at tulong ng Diyos, no? Kanina dumaan ako doon sa habal, pilahan. Ganun pa rin, marami pa rin mga nakapila. At para sa akin, eh, meron akong mga tinatarget na gusto kong kita. Kung ang kikitain ko lang naman, eh, sakto lang sa pangkain doon. Kakalungkot kasi hindi yun ang kailangan ko eh. Kailangan ko yung makakasagot sa lahat ng mga pangangailangan, mga bayarin. Tayo pupunta mga kaketsa sa may Evacom na yung daan natin, ano? Las Piñas. Kailangan natin na karoon ng maayos na hanap buhay at legal. Kasi yung paghahabal, delikado yung mga kaketchup. 4 months na ako naghahabal. Yun nga lang, hindi yun makakasapat. Hindi mo rin masisisi yung mga kasama mo dyan sa habal kasi kailangan nilang kumita talaga eh. Wala tayong magagawa, ganun talaga. Kahit naman ako, gusto ko rin kumita, hirap mga kaketchup. Need natin ng maayos na income, legal, at hindi ka kinakabahan dahil may insurance ka. Mga kaketchup, motorsiklo to. At prone ka sa aksidente dito in case na hindi ka maingat o kaya eh hindi ka man lang nananalangin sa Diyos para ingatan ka, eh may problema. Si Samurai naman, si Murai, no? Murai kasi pinangalan ko. Maganda naman ang serbisyo niya sa pamilya. Nagagamit naman siya.
Na pa-CVT cleaning na siya, gear oil, engine oil, kompleto. No? Totally ano, kasi kasama yung sa warranty, pagka hindi mo ginamit yon, sayang. Kasi sabi nga nung tiga Mitsukoshi Better Living, maganda magamit lahat ng mga warranty bago matapos yung 1 year. Kasi baka mamaya after 1 year, eh doon na maglabasan ng mga sakit. Kung kailan na tapos na yung insurance, yung warranty niya, eh doon naman lumabas yung mga sakit niya. Yan ang problema. Wala ka ng warranty. Di ba? 1 year warranty po kasi mga kaketchup eh. Sana pala rin tayo ngayong araw na to. Hindi lang ako nakapag-apply kanina nung nakaraang mga linggo dahil ninaayos ko yung mga papeles. Yung aking NBI clearance mga kaketchup, may problema, may hit, may kapangalan. Eh, better na ayusin na lang para hindi naman magkaroon ng problema. Marami akong kapangalan na may kaso. Palagi, pag mag-a-apply ako ng NBI clearance, lagi may hit. Ang galing-galing, di ba? <laughs> Ala, sa ayos eh. Ganda ng takbo ni Murai mga kaketchup. Kasi parang na total clean up siya eh. Yung parang na general service yung kanyang buong makina. Yun nga lang, yung naipon ko sa loob ng 3 linggo, eh ubos. Ganun talaga, syempre. Makina ito, motor ito eh. Kailangan alagaan mo sa mga pangangailangan niya. Pag hindi mo ito naibigay, eh, ikaw din ang magkakaproblema later, no? Approaching na tayo sa may Evacom mga kaketchup. 500 meters na lang, 300 meters na sa Evacom. Dire-diretso na tayo mga kaketchup. Nga lang, naka-stop. Sa kabila. Hirap din magmotor mga kaketchup. Pag meron makati sa'yo, hindi mo makamot. <laughs> Actually po, kaya <laughs> nahirapan ako sa ano, maganda na rin ako magpatakbo kung ako magre-ride sa sarili ko. Yun nga lang yung mga kati-kati. <laughs> Hindi ako makapag single hand para kamutin. Tinitiis ko na lang. <laughs> Bira. <laughs> Kate. <laughs> Ginagawa kasing kalsada dito mga kaketchup. Ito po ay Kanaynay Road mga kaketchup, no?
Huha! Huha! Lubak-lubak mga kaketchup. Ito kalaban ng ano eh, ng mga motorista. Usual, dahil basa yung kalsada doon, no? Putik, alikabok. Baba tayo ng ating visor, ng ating salamin sa ating helmet. Mahirap na. Baka mapuwing tayo. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin, kung ano ang aabutan ko dyan sa Las Piñas. Grabe mga kaketchup, no? Kasi mga anak ko, may anak ako na may sakit, nahinto sa trabaho, naoperahan. May anak ako na nag-aaral pero konsolasyon ko, nakapag-graduate na sa July 11. No? Tapos yung aking anak na si Cheska, yung talagang tumutuwang sa akin sa bahay, mga panggastos, mga bayarin sa bill, eh nag-stop sa trabaho, nag-resign kasi wala eh, yung employer niya sinasamantala siya eh, inaabuso siya eh. Baba pa ng sweldo. Kaya maganda na rin siguro mag-resign na siya sa work kasi hindi na healthy para sa aking anak eh. Nga, nag-uwi nga ng trabaho eh. Sabi ko nga, nag-uwi ka ng trabaho, dapat doon lang yan sa trabaho mo. Hindi ka nag-uwi ng trabaho dito sa bahay dahil yung pag-uwi mo rin sa bahay, time mo yun sa sarili mo at sa pamilya. Zumba, Zumba, Zumba. Malapit lang naman yung Vista Mall Alabang mga kaketchup, kaya mas pinili ko yung Joyride kasi yung Move It, ang layo mga kaketchup. Parang somewhere in Antipolo pa yata or Marikina. Mas maganda na yung dito tayo sa malapit. Lahat naman yan, pwede naman natin applyan. Doon kasi sa Move It, merong kapatid doon eh. Pwedeng umalalay eh, pero napakalayo mga kaketchup. Sayang yung ano, yung iba biyahe mo. Kanay Road din, going to ano na tayo, Alabang Zapote Road. Ito kasing pag tinumbok mo tong kalsada na to hanggang dun sa may dulo, Alabang Zapote Road na po yan. Casimiro, Las Piñas, Alabang Zapote Road. Ito yung mga kaketchup. Kaya malapit.
Yan ang dahilan bakit gusto ko sa Joyride na lang mag-apply. Kasi sabi nga ng Biblia, eh, mas maigi yung kapitbahay na malapit kaysa sa kapatid na malayo. Ganun din, kung i-convert mo sa ganung katuwiran, eh dito ka na lang sa malapit na pag-applyan mo ng MC Taxi, yung Joyride. Kasi Parañaque lang ako eh, Las Piñas, oh, di ba? Ilang kilometro lang ba ang distansya nun para ka makarating agad, di ba? Kaya nga pala mga kaketchup, no? Samahan nyo ako dito sa aking ginagawang motorsiklo serye o motorcycle serye. I hope I will do my best, no? And I'm optimistic that my best is good enough. Panalangin na ba lahat <laughs> ng mga motorista na araw-araw ay kailangan nakapanalangin na kayo dahil napakabisa ng panalangin mga.
Ay, nasa na po yung Vista Mall.
Ano ang naghihintay kay KaKetSap sa kanyang pag-apply bilang motorcycle taxi ng Joyride? <laughs> Ito nga pala yung City Hall dito, oh, saka yung police station, magkatabi lang halos. SM Center Las Piñas na pala tong ano, oh. Nandito sa may kaliwa ko. Maaga tayo ngayon, mga kaketchup. Ba, payapa ah. Hanap tayo ng mapaparadahan. May free parking kasi dito eh. Actually, nagpunta na kami dito ng misis ko. Nag-verify kami. Kaya alam ko na kaagad ang pagpunta. At babayad na. Sa Joyride.
Joyride, sir. Ito sir, mga Joyride, sir, sir, nasa pa sir, darating yung mga staff, sir.
Ha? Ah, wala pang dumarating?
Nasa pa. Ito yung mga kasama mo, sir, sabay-sabay ko akit mamaya.
Ah, okay. Magbabayad na, hindi pa.
Mamaya na po.
Okay, thank you. Sige, sige, salamat. Thank you, ha. Paano U-turn ko? Dito na? Okay, thank you. Pwede mag-park dito, kuya?
Dami.
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다 내가. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 두근거리는 가슴이 좋은 기분인 걸 느껴.